Hello mga kasari, mga katendera, good evening. Ayan, so update, i-update ko lang kayo dito sa ating uh, na-vlog. <laughs> Di ba yung nabili ko sa uh, online, yung na-upload natin kahapon. So, ayan na siya, konti na lang. Sobrang mabenta talaga tong uh, uh, gummy na to, sour gummy or ano ba tawag dito, karate belts. Basta, ayan, licorice yung nakalagay dito, sour gummy, rainbow gummy. Sobrang mabenta talaga siya dito sa tindahan. Malakas makahatak sa mga tumer. Ayun, oh, di ba, na i ano ko pa lang to na i-upload kahapon. Yun ay April one. So, uh, nag-video ako nung March thirty at March thirty din ako nag-display dito sa tindahan. Tapos kahapon ko yata na-upload ang aking video. Kahapon ko yata na-upload yung video ko March thirty-one kasi ngayon ay April one. Ayan oh. Oh, ang dami ng ano, bawas. Oh, sabi ko kasi kanina i-update ko nga yung nabili ko na ganito sa inyo, i-update natin. Ayan. Oh. So madami na yung bawas, halos nakakalahati na. 'Di ba? Ang bilis, dalawang araw pa lang. Ayan oh, kalahati na. Oh. Mabenta talaga yung ganitong gummy dito sa tindahan, itong sour gummy. Mabenta talaga siya. So bili na rin kayo, baka maging mabenta rin dyan sa sari-sari store ninyo kung wala pa kayong mga ganito. Bili na din kayo kasi talagang fast moving din siya dito sa store natin. Pero hindi ko lang din alam kung sa lugar ninyo ay maraming bata, tas mahilig sila sa mga ganito. Kasi dito medyo madami yung mga bata, mahilig sila kumain ng mga ganito. Hindi lang bata, kahit uh, malalaki na, bumibili din sila ng uh, uh, gummy na to. Sobrang mabenta siya. Ayan, kita nyo naman, kalahati na dalawang araw pa lang yan. Oh. So, kung wala kayong ganito, try ninyo sa store ninyo na magtinda ng ganito. Mag-order ulit ako ng ganito pa para pag naubos na to, so may paparating na ako na gummy ulit, rainbow gummy. So, ito lang yung in-order ko, si rainbow lang, kasi ito yung pinakamabenta talaga. Ayan o. Ah, di ba? Mm, so, order na din kayo para may extra income din kayo dyan sa tindahan. Okay. So, ito yung panghatak ko sa mga batang tumer, hindi lang sa mga bata, pati sa mga malalaki na. Ayan. Okay, so ito lang yung update ko sa inyo. Na-update ko lang tong nabili ko online. Thank you for watching!